Castillo. Magandang tanghali po, Sir Junnie. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, Sir Junnie.
Magandang tanghali, Drew. Magandang tanghali sa ating mga tagapakinig.
Opo, Sir Junnie, ano na pong update? Meron ho bang mga nadagdag po sa listahan po? Let's say yung casualties or fatalities ng mga affected po na mga families. Nagkasiuwian na yung iba?
Opo, Drew, no, dito sa ating affected and displaced natin mga kababayan, ito po ay umabot sa 4.7 million ng mga kababayan natin ang apektado po. Ano? Ito ay 1.3 million families coming from 11,700, that's 11,700 barangays, no, ang pinagagalingan. Yung doon naman po, Drew, sa ating casualties, no, we remain at 27, no, itong mga reported deaths sa atin that are subject for verification and validation natin. Ito po, and then meron din pong dalawa pang missing, no, at saka meron pong injured na 36 po.
Alright. Saan po karamihan ng mga affected individuals or families, saan po sila matatagpuan? Yan po ba ay saan po may pinakamarami?
If we're looking at the affected population based on numbers po, ano, ang malaki po dito ay coming from Region 5, no, specifically sa Catanduanes, and then meron din po from Region 1, meron din po sa Region 2 at saka sa CAR.
Oh, Bicol.
So ito pong mga sa Northern Luzon, ano. And then we also have a few po, no, dito din sa Calabarzon and then sa Region 6 also.
Opo. Sir Junnie, how about naman po yung, kasi marami rin nagtatanong doon sa Aurora, kung saan nag-landfall ito pong bagyo. Kumusta po sila ron?
Opo, ano, kahapon, no, meron pang naipaulat sa atin na hindi madaan ng mga lugar, ano, itong sa Aurora. Although sabi po ng Debris Clearing and Civil Works Cluster natin, no, led by DPWH, ito pong naiulat nila kahapon, some of these areas, no, ay nadadaanan na, pero one way lang po, no, one lane, opo, opo, na kumbaga partially, no.
Ah, ganun? Uh-huh.
Ito kasi yung mga tinamaan ito ng mga storm surges, no, na kaya nasira yung mga kalsada doon.
Opo.
No?
So, kung one lane o one way lang, anong pwede hong pumasok yung mga malalaking sasakyan para po magdala ng mga relief supplies?
That's why po, opo. Kaya ito po, kasi one lane po, no, so partially lang siya. So hindi pa talaga pwede yung malalaking mga truck, no. Kaya ang pakiusap, no, from the DSWD also and from the regions, no, natin. At saka hindi lang po dito sa Aurora, no, kundi din sa mga areas, no, kung saan gustong maghatid o magpadala ng mga tulong yung ating mga kababayan, no, or some of the agencies also, no, na kumbaga make sure we coordinate with either the DSWD and regional offices man po ito ng Civil Office of Civil Defense o yung local governments, no, para malaman natin kung makakadaan yung mga klase ng sasakyan natin, ano, na papunta doon sa mga iba't ibang lugar.
Opo. Opo. Meron pa po bang mga hindi nakapag-report sa inyo due to, let's say, due to technical challenges like yung signal or yung sa communication challenges po, Sir Junnie?
Opo, in terms of our regional offices po, lahat po ito, ano, tuloy-tuloy yung komunikasyon, hindi naman naputol. And then ganun din dun sa ating mga reports, no, of coming from the regional offices natin, wala po, kumbaga lahat na po nakakapag-report na po, no.
Opo.
Ang challenges lang ay yung kung may iba pa pong mga barangays na hindi pa nakakabit, no, going to the higher level LGUs.
Opo. Alright. Sa side po ng OCD, meron po ba kayong mga personnel, mga taga-regional na naapektuhan din po, Sir Junnie?
Meron din po, no, ito mga ating mga regional offices at mga personnel, ano, pero in terms of dito po sa mga, kumbaga may mga kabayan, ay, may mga kasamahan lang kami, no, na a few na medyo nasiraan din ng mga bahay nila at saka in those areas, pero nothing major po, nothing major that are reported so far.
Bahay, ayun.
So yun po yung kagandahan naman po nito.
Opo. And speaking of damages pala, Sir Junnie, how about yung damage na na-assess na po ba natin lahat or meron pa tayong mga kailangang i-assess pa? May mga hindi pa po tayo na mga nasisilip na pupuntahan, Sir Junnie?
Opo, no. In terms of specifically, no, kung ang pag-usapan natin ay ang infrastructure, no, at saka yung sa agrikultura din po, ano, yung kabuuang damage po, no, hindi pa natin nakukuha, although we have some initial estimates already, like we are looking at 675 million sa infrastructure na the worth of damage, and then sa agriculture, we now have an initial report na 188.3 million damage na worth of damage sa agrikultura, no. Pero again, sabi natin hindi pa ito kasi in some of the areas syempre na meron pang mga tubig baha, ano, or may makakapal pang putik.
Di pa napupuntahan, ganon.
Opo, yung mga ganoon na the estimates will be coming syempre from our rapid damage and needs assessment, no, from our engineers, no, local engineers also, yung mga agriculture sector natin, no. So ganoon po ang challenges, no, kaya hindi pa tayo nakakakuha ng kabuuang amount or the cost estimate, no.
Pero, opo, Sir Junnie, itong nireport po ninyo na damages sa infra, Yan po ba ay majority po niyan ay sa Luzon, sa Central or Northern Luzon?
That one, I don't have the breakdown as of the moment, Drew, no?
Alright.
So we will be able to get back to you with that, no? Kung dun sa breakdown nito. Pero so far, ito yung information na nasa akin.
Opo. Alright, opo.
Ngayon naman po, in most of these regions, no, yung ating mga rapid damage and needs assessment teams ay nakababa na po. And in fact, sa amin, no, from the national headquarters po, no, Office of Civil Defense, no, ay bumaba mismo na nandun ngayon sa Catanduanes ang aming Civil Defense Administrator, si Usec Harold Cabreros, no, para personal, no, pamunuan yung pagtingin po ng kabuuang impact doon, no, at saka yung response din na ginagawa ng iba't ibang clusters natin. Samantalang iba naman po sa si Asec Rafi naman po, Alejandro, ay nandun sa Samar po, sa Leyte, no, Samar Leyte, no, para din doon sa ongoing nating mga response operations and then the assessment of the impact and the needs also ng mga kababayan natin, along with yung iba't iba pong ahensya po ng gobyerno, no, nakabilang dun sa response sa agencies and clusters natin.
Po, based on your assessment din po, Sir Junnie, ano pong area yung masasabi po natin we can consider as a hard hit area po?
Sorry, Drew, your last word?
Opo. Opo. Ano po yung lugar na maiko-consider po natin na hard hit area po, Sir Junnie?
Opo. Sa ngayon, ano, in terms, we're looking at yung Bicol region, yung Catanduanes, no? In fact,
Catanduanes. Oo.
yung ating mga kahapon, nakausap din natin si Usec Fuentebella, no, from the Department of Energy. So yun din yung tinututukan nila para maibalik, no, yung linya din ng kuryente doon.
Oh.
Si Usec, or rather sina Usec Dayan and saka sina Secretary Gatchalian, no, DSWD also went to Catanduanes, no, to personally check itong ating mga ongoing response sa operations, kasi nga po ang direktiba ng ating Pangulo ay lahat po ng response agencies ay magtutulong-tulong talaga para sa maagap, mabilis na pagtugon po sa pangangailangan ng mga kababayan nating apektado doon.
Opo, Sir Junnie, I hope you won't mind. Kasi of course, ano naman tayo, talagang taon-taon meron po tayong mga bagyo na nararanasan, may mga marami po tayong mga bagyo na na-experience. This time around po ba, mas challenging po ba yung atin pong pagtugon sa, kasi magkasunod po itong bagyo eh, Sir Junnie, 'di ba? Kung inyo matatandaan, Bagyong Tino doon sa may Visayas, which is yung talagang hard hit is yung Cebu. Di ba? Mas challenging po ba ngayon? Kasi magkasunod po actually ilang, tama ho ba, ilang araw lang ang pagitan o almost a week lang ang pagitan?
Opo, para mas konting araw pa nga, less than a week, no, yung naging gap, no, but in between these two, no. So, kaya ang challenge nga na lang po doon nga syempre, kaya ang yung mahal na Pangulo, no, when we were doing the briefing, no, ang tinatanong niya talaga ay yung mga personnel, ano, kasi in terms of yung ongoing, syempre ang direktiba pa din talaga is ongoing yung response dun sa, like if we're talking about Tino and Uwan, ongoing yung response doon na hindi naman pwedeng itigil, no? And at the same time, yung paghahanda talaga ng Uwan and then ngayon ay response naman po ng Uwan. This is actually the first time, no, that this happened. Remember last year po, no, di ba? May mga magkakasunod tayong mga bagyo, 6 in one month, no?
Ah, yes, actually, oo.
Ngayon din, actually, nag-average tayo, nakakailan, parang 4 yata o mahigit, no, in one month, no?
Lumindol pa, Sir Junnie, di ba?
Yung may lindol pa, Drew.
Oo.
Oh, tama, tama, may lindol pa, no, na magkakasunod din, no? In terms of yung mga paghahanda, ano, marami na kasi tayong natutunan, no? This is just for response, by the way, no? Marami, hindi pa kasama yung preparedness, prevention and mitigation, no? If we talk about response lang din, ano, marami na pong nagagawa kasi na mga prepositioning, no, of the resources, yun, na bago pa man, di ba? Like if we talk about family food packs of the DSWD, ongoing, all year round, no, replenish, may bagyo o wala, pag nababawasan, replenish, di ba?
Kailangan yan, oo.
Production replenish. Opo, para kumbaga tuloy-tuloy, no. Ganon din yung ating mga, kahit yung ating mga other response clusters, nagpe-preposition ng mga gamot bago pa man, pag nababawasan, replenish, yung ating mga search and rescue and teams, preposition, meaning naka-standby, yung mga ganun po na kumbaga nakukuha natin yung doon sa response. Nagkakatalo na lang siyempre yung kung gaano kalawak, no, gaano ka siksik at dikit yung mga ganong operations.
Opo.
Opo, pero in so far as the coordination with yung different government agencies, medyo na hindi naman po sa namamaster, no, pero kumbaga mas mataas na yung level ng coordination ngayon, no, from the different sectors. In fact, power, communications, yung mga ganun.
Communication, oo.
Opo, opo, yung mga naka-back up na mabilis na pong ma-restore. In fact, yung sa power po, no, yung mga target like yung Masbate for Opong, no, the 30 days nagawa in 22 days.
Yeah.
Ngayon, mataas na rin yung restoration rate ulit, no? So, yung mga ganun po.
Mas mabilis na ngayon.
Opo, opo, mas mabilis. At saka meron na kasi tayong ginagawa yung mga pre-disaster risk assessment and scenario building. So, ibig sabihin, tinitingnan dun sa scenario building, no, ilan ang maaring tamaan. So, ibig sabihin, ilan ang kailangang ihanda o i-preposition ng mga pagkain. So, ganun po yung ginagawa ng mga analytics ngayon, ano, ganun din sa mga iba po ang response.
Opo. Opo. Sir Junnie, opo, hindi naman ho ba tayo nagkakaroon po ng kakulangan sa atin po mga personnel, lalo na kapag ganito pong sitwasyon, emergency situation, may calamity, ilang araw lang ang pagitan, may panibago na naman calamity. Hindi ho ba tayo kinakapos ho ng mga personnel? At eto pa, hindi ho ba tayo nakararanas po ng exhaustion kapag ganito pong medyo dikit po yung mga calamity, yung panahon po.
Tama po, no? Yun yung isang challenges yung pagdating dun sa exhaustion at saka sa siyempre pag magkakasunod po, no? Although nagagawa naman po ng paraan in terms of yung mga shifting natin, ano, tapos nagsasama-sama po yung ibang mga iba't ibang ahensya, ano, para hindi lang ilang ahensya ang nagre-responde at mga nagdu-duty, no? So ganun po yung ginagawa. Although it's one challenges also siyempre pagdating dun sa ating mga local governments din, no, yung mga DRRM workers natin sa baba. Kaya yun yung kumbaga nag-augment, no, yung mga regional na mga DRRM workers hanggang sa national. At ngayon po meron pa tayong isang nakikita, no, yung tulungan po, no, nung magkakaibang lugar, di ba? Kunyari Bicol region ang tinamaan, so other regions are nagpapadala po, no, ng mga iba o bayanihan, no.
Magbabayanihan, oo.
So yun yung isang magandang nakikita natin, ano, nagtutulungan po ang iba't ibang lugar, yung apektado tutulungan ng mga hindi apektado. So ganun po yung nagiging strategies natin.
Alright. Opo. Last few questions na lang. Speaking of tulungan pala, Sir Junnie, baka meron ho kayong mga gusto pong ipagbigay alam po ng mga contact sa mga nais pong tumulong, sa mga nais pong magbigay po ng kanilang pong donasyon or kung ano man pong ayuda po yan sa mga nangangailangan po dyan sa Bicol at sa iba pang lugar na naapektuhan po ng magkasunod po ng bagyo. Saan ho sila pwedeng tumawag? Saan ho sila pwedeng pumunta?
Opo, tama po, ano. In terms of yung mga ating mga relief goods, no, food and non-food items, no, we request them po, no, to coordinate with one DSWD, no, sa iba't ibang level, no, kasi sila po ang in charge of the food and non-food item clusters natin, that is one. And then pangalawa po, no, they can also coordinate with our regional offices sa iba't ibang rehiyon po, no, kasi ang sinasabi natin, even if kakayanin ng mga gustong tumulong, ano, na magpadala, they have their own logistics, no, pero we still request, no, na they coordinate with yung mga government agencies natin in terms of information, ano, na kung saan nila balak dalhin yon, ano yung kanilang dadalhin, no, for effective resource management, no, para hindi naman, kumbaga, minsan nabubuo sa iisang lugar lang, tapos minsan sumusobra na sa pagkain pero may iba pa palang pangangailangan in specific lugar. So yun po yung nire-request natin dun sa mga gustong tumulong, ano, na please coordinate para malaman nyo rin, no, yung kunyari may mga, siyempre may mga kababayan tayo na may mga specific na silang pwedeng ibigay, ano, kung ano man yon. So at least malaman nila sino yung mga lugar na mas nangangailangan ng specific na items na yon. So ganun po ang ginagawa natin.
Opo, baka meron pa ho kayong karagdagang pampanawagan na Sir Junnie sa ating po mga kababayan at doon pa sa iba pang mga lugar na naapektuhan po nito pong bagyo?
Opo, doon po sa mga kababayan natin, ano, na apektado nitong mga nagdaang bagyo, no. So, rest assured na ang pamahalaan po, no, through sa direktiba ng ating Pangulo ay talaga naman pong ginagawa, no, sa abot ng ating makakaya para at least matugunan po lahat ng pangangailangan ninyo. Naintindihan po natin, ano, yung hirap na maapektuhan ng mga ganitong kalamidad, no, at saka lalo na yung mga, kumbaga, mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay, ano. So, yon. Kaya po ang isang kumbaga we also advocate, no, ay ito, kumbaga tuloy-tuloy na yung paghahanda natin, no, hindi making it a way of life, no, kasabay na sa ating pagsasabuhay, no, yung paghahanda talaga, alam natin kung saan, kailan at anong klaseng mga hazards ang tumatama sa lugar natin. Alam din natin na yung mga science-based information po, ano, kasi lalo ngayon yung trend ngayon, maraming mga hindi naman binabaha, di ba? Binabaha na ngayon. So dapat nalalaman natin yun from our science-based agencies, sa local authorities po, ano, na in fact, naging parang sa nakikita po natin na assessment, no, naging effective itong ating preemptive evacuation pagdating sa Bagyong Uwan.
Sa Cebu. Oo.
Umabot po ito, actually nakapag-evacuate, no, umabot halos ng halos pagdadalawang milyon, no, ang nakapag-preemptive evacuation.
Mabilis yung evacuation.
At nakita natin po sa casualties, no, wala pong halos casualties doon sa mga nalunod. Parang may isa o dalawa na i-report lang po, ano, na nasawi doon. Kung meron man pong itong 27, no, ang karamihan dito actually are landslide.
Alright. Opo.
Mga landslide. Pero dun sa drowning po, nakita natin, no, na nakaiwas dun sa storm surge, dun sa mga flooding yung ating mga kababayan.
Konti. Alright. Sige po, Sir Junnie. Marami pong salamat sa inyo pong update. Magandang hapon po. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, Sir Junnie.
Salamat, Sir Drew.
Salamat po. Si Ginoong Junnie Castillo po yan, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense.
Balitambayan.